Hello everyone, and this is Ate George. Halika sa usapang Love Life tayo! Sa isang relasyon, mga ka-love life, isa ka rin ba sa may ganitong pag-iisip? Dapat bang alam mo ang Facebook password at cellphone niya? Sa bawat relasyon, kailangan talaga ang pagtitiwala at pagiging honest ng isang tao. Para sa iba, kung wala kang tinatago, bakit hindi? Kung mahal mo ko, bakit hindi mo kayang ibigay? Okay, no? May mga tao talaga na mas gugustuhin nilang mapasok ang inbox ng iyong Facebook account, maging ng iyong cellphone, upang ito'y magbibigay sa kanila ng assurance, ng seguridad na kung saan, dahil kapag ibinigay mo ito sa kanya, ito ay nagiging senyales ng pagiging openness at pagkakaroon ng trust sa isang relasyon. Lalo pat nagkakaroon ka na ng history about mga panluloko. Yung pagkakaroon mo ng ganong klaseng experience, yung kagaya ng isang partner mo na kahit nag-date kayo, ay hawak-hawak niya palagi ang kanyang cellphone. At kapag hahawakan mo naman, ay sinasabi niya, "Bakit wala ka bang tiwala sa akin?" No? Dahil doon ay magiging para sa kanila ay mas mabuting mapasok nila at alam nila ang Facebook password at maging ng cellphone nila. Then, ito din ay nagbibigay ng assurance. Ibig sabihin, nagiging kampante ka kapag alam mo kung sino ang kachat niya. Yung iba naman ay upang mawala ang pagdududa ng kanyang partner ay kusa na lang nilang ibinigay ang kanilang password para mawawala ang pagdududa at ang pag-aaway ng dalawang magjowa. Pero magiging assurance ba ito? Ang pagbibigay ba ng password ay assurance na hindi ka nalulukohin? Kasi kahit ano pang gawin mo, kahit ano pang kalukat, o kahit ano pang kalkal mo sa kanyang inbox, kapag magloloko siya, magloloko talaga siya. Ang pagmamahal, mga ka-love life, ay dapat puno ng tiwala, respeto at pagmamahalan. Love is not knowing password. It is keeping heart secured without any condition. Hindi ibig sabihin na kayo na ay dapat alam mo na, dapat kabalo na katanan sa iyaha. No, dapat hayaan mo siya sa kanyang pribadong buhay. Kung kusa niyang ibibigay ang kanyang password ay di mabuti, pero hindi siya sukatan ng kanyang pagmamahal. Pero kung ayaw naman niya, ay huwag mo siyang pilitin. Kung nakikita mo naman, kung nakita man nimo nga sincere siya sa iyang gibuhat, nga okay ang iyang love para sa imuha, no need for knowing the password, no? Kapag may tiwala, hindi kailangang pasukin mo ang pribadong buhay niya. Magiging kontento ka kasi tiwa, may tiwala ka sa taong iyong minamahal. Nakikita mong mahal mo siya at mahal na mahal ka niya, okay na yon, no? Hindi mo na kailangan pang alamin ang lahat.
Alam mo ba na ang pagkakaroon ng password ay siyang dahilan ng pag-aaway? Di ba, mas okay pa mo nag-uban, lipay pa kaayo mo, pero naa kay nakalkalan og nabasahan. So ang nahitabo, naglalis na hinuon mo og nag-away. Imbis kay dapat maglipay mo, wa na. Tungod ang atong imong nabasahan nga wala nimo nagustuhan. So much better na dili na lang ka makialam, no? Kay ngano mo man gihapon ay makapalalis o makapagpaaway sa inyo, masuko man gihapon ka kung mabal-an nimo. So let it be na lang. So.